Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ni na Kuya at ng natalo sa task na si Yamyam,
Paano na mga pangarap mo ngayon, Yamyam?
Hindi pa ito ang last na mangangarap ako at pagdating ko sa outside world, mangangarap at mangangarap pa rin na po ako. Siguro sa ngayon, hindi nga lang po ako sinuwerte, pero mangangarap at mangangarap po talaga ako po, kuya. Hindi, hindi po ako susuko saan man ako mapunta.
Yamyam, makinig ka ng mabuti dahil may importante akong sasabihin sa iyo.
Kuya?
Bagamat ikaw ay hindi nagtagumpay sa inyong duel challenge, ay hindi ka pa evicted sa aking bahay. Ang mga nangyari ay bahagi lamang ng pagsubok ko sa inyo. Hindi pa tapos ang laban mo, Yamyam.
Salamat po, kuya.
Yamyam,
Kuya.
sa puntong ito, gusto kong sabihin sa iyo na ikaw pa rin ay isang official housemate ng bahay ko.
Salamat po, kuya.
Pero dahil ikaw ay hindi nagwagi, ikaw ngayon ay bahagi na sa listahan ng mga nominado. At katulad ng nasabi, ikaw muna ay kailangan lumabas ng bahay. Hindi ka muna maaaring pumasok hanggang sa panahon na itatakda ko. Pero Yamyam, tuloy pa rin ang buhay.
Kuya. Maraming po salamat talaga po, kuya.
Alam ko na emosyonal ka ngayon. Pero nakita ko ang tapang sa desisyon na ginawa mo kagabi. Na kahit ikaw ay nabigo, taas noo pa rin ako sa'yo dahil ipinaglaban mo ang pangarap mo.
Maraming po salamat, kuya.
Kung sakaling ikaw ang makakabalik pa sa loob ng bahay, gamitin mo ang natutunan mo ngayon at gamitin mo bilang lakas mo ito.
Tama nga po mga kapamilya!